Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bagong format ng Miss Universe, pabor ba para sa Pilipinas? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So kanina nga, Diyos ko, ayun nga, kanina inano na nila, in-announce na nila ang bagong format talaga ng Miss Universe. Ito yung magiging format. 130 candidates ang magiging officially candidates and then ka-cut nila sa top 30. So, yon medyo nakakaloka kasi ang dami, di ba? Sabi ko nga, dapat 16 lang. Pero ngayon, 30. Nako, winner na winner yan. So, pabor ba to para sa ating kandidata? Oo naman. Kasi talagang nandoon na masisecure niya talaga yung Pilipinas sa semifinals para dito sa Miss Universe. So, mahirap naman kung 16 lang. Medyo manganganib-nganib pa yung laban natin dyan. Pero kung top 30, so sure na sure na hindi tayo may El Tocuyo ngayong taon na to. So swerte, swerte ni Chelsea kasi ano, kumbaga parang malaking pabor to para sa kanya na makatungtong dito sa top 30 ng Miss Universe. Kasi sure naman, pasok naman yan. Napaka-imposible naman kung hindi nila ipapasok si Philippines, no? Pero ang tanong, pagdating sa top 12, kasi after ng 30, 12 lang ang kukunin, makalusot pa kaya ang Pilipinas? <laughs> Siyempre medyo kakabahan na tayo dyan. Sabi ko nga sa inyo, yung 16 medyo nakakatakot kung iisipin mo. Pero malakas naman yung tiwala ko sa ating pambato. Kaya parang feeling ko, yes, kakayanin to ni Chelsea Manalo kung maghahanda talaga sila ng bonggang-bongga. Sa totoo lang, walang paghahandang nagaganap, walang top 12. Pero kung may paghahandang nagaganap, nako, siguraduhin natin yan na talagang kaya talaga ni Philippines na makarating sa dulo. Kasi ako para sa akin, yung beauty kasi ni Chelsea Manalo, wala namang question eh. Maganda, charming, at saka syempre, iba yung ino-offer niya.
Kumbaga, malaki yung chance talaga ni Chelsea Manalo na makapasok sa semifinals. Pero kasi, syempre, kailangan pa rin ni Chelsea ng matinding training, kailangan pa rin talaga i-guide ng organization natin. Kaya, kung gagawin yun nila, I think kaya natin pumasok sa semifinals ng top 12, di ba? Diyos ko, maluloka ako kapag hindi pa yan pumasok sa top 30. Ay nako, talagang tatumbling ako. Pero parang feeling ko naman kayang-kaya to ni Chelsea. So, kaya niya rin makatungtong ng top 12. So, eto na. Pagdating ng top 12, top 5. So, medyo ibang usapan to dahil nakakaloka. Kasi, hindi natin alam kung ano ang mangyayari. Ayun yung exciting dito sa Miss Universe kasi parang feeling ko dun pa lang sa top 12, kakabahan ka na eh. So dito ba si Peru ba, si Dominican Republic, kaya ba makarating ng dulo? Hindi ko alam. Pero si Dominican Republic, malaki yung kumpiyansa ko na kaya niya na makarating sa next round. Totoo. Siyempre si USA, papasok din niya sa semifinals, kaya niyang mag top 12. Si Philippines, siyempre kaya din niya. Si Thailand, kayang-kaya niya. So, ang mga nag-aabang dyan sa top 5, sila, I think, kung si Peru, medyo 50-50, pero possible, di ba? I think USA, kaya niyang mag-top 5. I think si Thailand, kaya nito mag-top 5. Dominican Republic, kaya nito mag-top 5. So, hindi ko lang alam sa Europe, I think si France, kung kakabog din si France, di ba? So, yon. And then, sama na natin si Philippines, <laughs> so, di ba? So, sila yung mga nakikita ko na pwede talagang kumabog hanggang sa dulo. Pero real talk tayo kay Philippines, ha? Kailangan talaga niyan maghanda. Sabi ko nga, kung maghahanda si Philippines, kakabog to hanggang sa dulo ng eksena. Pero kung hindi maghahanda si Philippines, baka hanggang sa first cut lang tayo ng Miss Universe. Kaya nga sabi ko sa inyo, pabor sa Pilipinas yung top 30. At ayun na. So, magandang labanan ng top 12. Sana makatungtong doon si Chelsea Manalo kasi parang feeling ko sa evening gown, pasabog si Philippines. Sa totoo lang. At doon, kung maghahanda talaga si Chelsea, sabi ko, panalo to pagdating sa evening gown at pwede siyang makatungtong sa next round ng competition. So doon talaga pwedeng magkaalaman, pwedeng magkabuga ng bonggang-bongga talaga dito yung mga kandidata. So exciting na kinakabahan ka at talagang maluloka ka. Doon naman sa wala na yung preliminary evening gown, Diyos ko naman, <laughs> nawindang lang tayo dyan ng bonggang-bongga kasi talaga naman sa lahat naman ng tatanggalin ninyo, no? Ito pang preliminary evening gown competition na dapat talaga na nandiyan dyan yan. Siyempre, hindi ako pabor yun. Kasi parang feeling ko, Hindi tama na tinanggal nila yung preliminary competition at pinalit nilang din naman nila yung national costume. Sana yung national costume, kung ayaw nilang tanggalin yan dyan sa pageant nila, iniba nila yung araw. Pero wala naman tayong magagawa, yun yung decision nila eh. Tapos, yung parang ang format nila ay parang maala Miss World. Sa totoo lang, yung format nila parang ginaya nila yung sa Miss World na, alam mo yon na top 30, tapos top 16, di ba? Sa Miss World, ganun eh, top 12. Oo, sa Miss World, top 12 and then top 5. So, yon. So, ang lakas maka Miss World. <laughs> So, sa Miss World, hindi na sila nagta-top 5 ba? O nagta-top 5 pa rin. Tapos, announcement ng winner. Ay nako, good luck. Siyempre, nandoon pa rin, umihingi pa rin ako sa inyo ng suporta sa ating pambato para kay Chelsea Manalo. Kasi may botohan, di ba? So, sana iboto natin siya ng bonggang-bongga at magbayanihan tayo mga Pilipino para sa laban ng ating pambato. And then, of course, samahan din natin ng dasal para kay Chelsea Manalo. Kasi syempre, kung magtutulong-tulong tayo mga Pilipino, syempre, mas lalakas ang kumpiyansa ng ating pambato na mag-compete sa Miss Universe, di ba? So, si Victoria Velasquez daw, kung sakasakali daw na makakarating daw dito sa competition, so, ano daw ang mararating ni Victoria? Syempre, exciting to. Andiyan dyan na papasok ba si Victoria sa semifinals? Ganon. Tapos, makakarating ba siya sa top 12? Nako, nakakatakot. Ang galing pa naman rumampa ni Victoria. Alam niyo, sa totoo lang ako, kumpiyansa ako kay Victoria na makakalusot to sa top 12 kasi parang feeling ko yung body ni Victoria gugustuhin to ng mga hurado. Tapos plus nandoon na talagang, ay nako, aminin naman natin, ang sexy naman talaga ni Victoria. At plus, magaling magpasarela si Victoria Velasquez. So, yon. So, parang feeling ko, kung siya mapapadala ng New Zealand, I think pabor sa kanya yung top 30 kasi parang feeling ko papasok to sa top 30 at kaya niyang pumasok sa top 12. So, yun nga lang, hindi ko lang alam kung makakarating siya sa top 5. Pero, kaya ni Victoria mag top 12 kasi bukod doon sa ang ganda ng katawan ni Victoria Velasquez Vincent, ang haba pa ng bias, plus ang ganda pa magpasarela, di ba? So, good luck. At may balita ako na gusto daw to ni Osmel noon pa. So, yon. So, talagang aariba dito si Victoria. And then, si Christina Choc, parang feeling ko si Christina Choc makakapasok din to sa top 30. And then, parang feeling ko, Hindi na siya kakabog sa top 12. <laughs> Analysis ko lang to ha. Pero sa ngayon lang to. Pwede pa naman to magbago. Depende. But sa kanilang tatlo, kung sakaling sa kanilang tatlo, mas malakas yung kumpiyansa ko na kaya pumasok sa top 12 ni Victoria. Kung ang pagbabasihan ay evening gown sa swimsuit, kasi maganda ang katawan ni Victoria Velasquez, mahaba ang bias, pagkatapos ang galing na ito sa pasarela. Kaya mapapansin talaga to ng mga hurado at tutungtong to sa top 12. Pagdating sa evening gown, depende na lang kung anong evening gown ang susuotin niya. Kung kabog, eh di kakabog. Pero kung hindi, di hindi. Di ba? But nakikita ko na magandang chance to para kay Victoria Velasquez pinsan na mag-shine talaga sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. Kasi ngayon, yung top 30 na yan, nako, may chance talaga si Victoria makarating sa semifinals at makarating sa top 12. So, depende na lang sa kanya kung paano niya ipupush ang sarili niya sa top 5. So, yon. So, tingnan natin, abangan natin ang mga susunod na kabanata. For now, ayan lang yung nakikita ko. Si USA, parang feeling ko kaya nito mag top 12. Tapos, kaya nito mag top 5. Kung bongga, kailangan kasi bongga yung gown. Si Philippines din naman, kung makakalusot sa top 12, then bongga yung gown, eh di kaya niya rin pumalo sa top 5. Depende na lang yun sa performance nila, di ba? Malay mo, talagang mabonggahan at majackpatan to ni Chelsea Manalo. O, di, nakarating din tayo sa dulo ng competition. Yan! So, good luck, syempre, sa ating pambato at good luck sa Miss Universe. So, mukhang exciting ang labanan ngayon. Kaya abangan natin to ng bonggang-bongga. Pero guys, ikaw guys, ano guys ang masasabi mo sa tatlong Pinay na lalaban dito sa Miss Universe? Sino sa tingin mo ang makakarating o makaka-jump dito sa top 12 at pwedeng makatungtong sa top 5? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!